на квас на тас Guys, salang na natin, guys. Okay guys. Okay guys. lagyan natin ang kuwan. Linagang mais. Yung papa.

guys ginagam Okay. ok na natin guys kulong kulong na guys alambot na guys nagay na natin guys yung gulay guys oh, repolyo Pinagay ko na kanilang mais pollo. Lalang hapkop lang guys kasi masarap pag hapkok Ata pechay sarap nito mga mama, guys. Ayan guys. Limang gambata. May kasamang mais. With pollo. pechay Sarap pag maraming gulay, guys. Guys, takpan muna natin, guys. Okay, guys. O, guys. Lito na to guys. Sarap ito, guys. Takpan muna natin, guys. O, guys. Ah, sarap na. Okay na, Luto na, guys. Tara na tayo guys. Okay. Hello, guys. Magandang gabi. Eh. Magmubok bang naman tayo ng pata? Linagang pata? So guys, oh. Oh, sarap to. So, uh, Half-cooked lang pakaloto ko ng pan. Ripolyo, guys. Sa usawan ako, patis. Alam guys oh. asarap. Ah, sarap. Sarap to guys. Tapos ko nga pala mga followers ko. Magandang gabi. Kain tayo. Magandang ano, Sunday. Kain tayo. Sarap pag-iigot tayo ng guys. Oh. asarap. Ah, sarap. Lahat ng followers ko, shout out guys. Shout out ko si Juliet Marie Shout out, kain tayo. Taong palwas si ko. Oh. Shout out ko si Solyari Alia. Ah, tayo. Shoutout kasi Karim Si Karen, si Karim, shoutout, tayo Ito na bilhin ko pata Joey, hmm? fail item, shoutout minggo pong pa ka. Ah, Salamat. Stop. Si Jelo Carmen. Ha? Jelo Carmen. Car Carmen. Jelo. O. Oh. Oh. Carmen. Carmen? Shout ko si Jelo Carmen. Otto si genera stupusa. Conto arado. Banni arado. Satato arado. sarap init sarap kumain pag may sabaw yung ulam mo sarap kumain dagyan mo pa konting patay kalamansi ah sarap tapos may sili pa So, Stop, come on. Jisa. Set out ko si Jisa Makadat. Set out ko si Evelyn. Hmm, kaya tao. Set out ko si Simplex. si Alekaya. Shoutout mm -hmm. ko si Inigo Valenciano. Si Ya está Arnel Lanto. Ya está Obin Garcia. ¿Con Renato Fuentes. Renato Fuentes. Ya está el Renato Fuentes. Fuentes. ¿Ya está el Shout out ko si April Barrientos. So, sarap ng gulay. Shout ko si Michael Balatokan. go ka idol. Saan tayo? So, kumain? Hindi na kain to. Habab na to. talaga na sabaw. Pag linakan pata, sarap. Nalambot ka lang. Sa, sa tsalatin mo rasa. sibuyit, mondigo, minasol. Kaya tayo, kumusta dyan sa mas bati? Hmm? Sa tal ko, siligling, bila flores. Hmm? Sa tal ko, sa adel arenas. al dolore Oh uh? Ciao Gongshou <coughs> Ciao tat kau si Gong Sarap Sarap nang gole paki support na lang sa youtube channel ko tsaka sa facebook ko rudin kundi makada paki share na lang share and like paki subscribe na lang sa youtube channel ko ha guys bukas naman bye bye